Naging matagumpay ang isinagawang proyekto ng Rotary E-Club of Nueva Ecija sa pamumuno ni Charter President Lyndon Wong at Rotary Club of Camp Crame na pagbabahagi ng libreng flu vaccine sa mamamayan ng Santa Rosa. Sa kabuuan ay umabot sa mahigit limandaan na individual ang nabigyan ng libreng flu vaccine mula sa iba't ibang barangay sa Santa Rosa na nagsimula noong January twenty-three, twenty twenty-five sa Santa Rosa Polyclinic. Isinagawa din kahapon Huwebes, January thirty, twenty twenty-five ang huling batch ng pagsasagawa ng libreng flu vaccine sa Barangay Mabini at Barangay Santa Teresita sa bayan ng Santa Rosa, kung saan tinatayang mahigit one hundred fifty na individual ang nakinabang ng nasabing serbisyo. Ang Rotary E-Club ay naitatag noong February twenty twenty-four lamang at mula nang ito ay maitatag ay sunod-sunod na ang mga paghahatid nito ng serbisyo sa publiko tulad ng medical mission, pagpapamahagi ng wheelchair at iba pa. Kamakailan ay nabigyan din ng pagkilala ang Rotary E-Club mula sa Department of Education Nueva Ecija dahil sa ambag nitong tulong at pakikiisa sa mga proyekto ng DepEd Nueva Ecija. Sa kasalukuyan ay nagbabalangkas na ng mga susunod na proyekto ang Rotary E-Club of Nueva Ecija para sa kapakinabangan ng mga mamamayan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernal Lajom nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.